Comment ito doon sa isang clip dito sa TikTok kung saan uh, hiniya ni Zac Efron sa pelikulang seventeen Again yung bully ng kanyang anak. Bumata si Zac Efron doon, tas napunta siya sa high school, tas yung bully ay kanyang pinahiya. Sabi nito, ewan ko kung kababayan natin ito, try to do this on Philip- Filipino bully. Ang mga Pinoy na bully, iba-iba sila. Pero lahat may ng klase. Yung mga bully na Pinoy, sa experience ko lang ha, hindi nila kaya mag-isa. Hindi ka nila, hindi ka nila ibubully pag sila lang. Kailangan merong audience. At yung audience na yun is either barkada nila o takot sa kanila. Kasi nga, yung Pinoy na bully, siguro naapi siya ng bata siya, hindi talagang na-develop yung utak niya. Yung mga ganong bully, it's either pangit kasi yung batas dito sa Pilipinas eh. Yung mga kabataan, gumagawa na lang ng krimen eh. Di natatakot doon sa batas na ginawa. R A ninety-three forty-four para sa mga N P A na... Oh, anyway. Pero bagamat ganon, yung mga bullying yan, yan yung lumalaki. Pag hindi na sila menor de edad, yan yung nag-iiyak sa presinto. Huwag niyo po akong ikulong. Yan yung mga naka-tricycle o nagmomotor, jeepney, driver, siga-siga sa kalsada, nakikipagmurahan, gigit-giting ka, fuck you, gaganon-ganon. Tapos, pag nagkasuhan, iiyak, <laughs> binubuhay ko po yung pamilya ko. Maawa na po kayo. Pero nang minumura ka niya, di siya naawa. Yan yung mga Pinoy na bully. So yung una ko nabanggit na example, ito yung mga bully na uh, talagang wala naman silang ibubuga. Gusto lang nila ng peking tapang. Kasi sino mang mas may mataas na antas ng kabuhayan sa kanila, uurungan nila dahil duwag sila. Ikalawa, meron naman mga bully na matapang sila kasi member sila ng gang, fraternity, religion. Similar din pero medyo may kaibahan. Ito matatapang din pag may kasama. Matatapang pag may rest back. Hindi sila lumalaban mag-isa. Pag lumaban man ng mag-isa to, may dala tong patalim, baril, may audience.
Gusto nila laging ipakita sa kanila, sa mga tao na matatag sila. Ito yung mga taong pagka niyaya mo ng, pwede ba doon tayo sa likod yung walang makakakita? Ayaw na nila. Kasi takot na sila baka kung anong gawin mo sa kanila. Ito yung mga nagsisimula ng gulo kasi may, marami lang sila. Unreasonable pricks na kapag kinuha mo, mag-isa lang sila para mga basang sisiw. So nakaangkla ang tapang sa mga kasama, sa, sa mga karelihiyon, uri ng pamilya, uh, tropa nila, mga kapitbahay nila, mara-, malaki yung pamilya nila, maraming magkakapatid silang bak-, ah, mga lalaki, mga ganon. At yung isang uri naman ng bully, yung mga anak mayayaman. Ito mga anak mayayaman na bully na ito, feeling nila kontrolado nila lahat kasi yung tatay nila mayaman. Ito yung mga lalaking politiko, doktor, abogado, o kung ano pa mang titulado dyan, na kapag hinubaran mo ng titulo, pera, ganun din. Pag mag-isa na lang sila o wala silang malalapitan, mga duwag. Ito naman yung magsisimula sila ng gulo, tapos dahil matalino sila at mayaman, hahanapan ka nila ng diskarte, manggugulo sila, pag sinuntok mo yung muka, kakasuhan ka. O, ha, kasi nga mga duwag. O kaya ipagulpi ka sa bodyguard, sa kung sino man. Sa madaling salita, lahat ng bully, ano man ang nasyonalidad, o Pilipino man yan dahil Pilipino tayo, mga wala silang kwentang tao. Totoo yung sinasabi doon sa seventeen Again na pelikula na sila ay underdeveloped ang utak. Siguro may nangyari sa kanila nung bata sila. Ikalawa, bading sila na pinipilit nila magpakalalaki pero mga closet, closet sila <laughs> talaga. Closet queens. At ikatatlo, maliit ang tsorba nila. So, sobrang liit ni Junjun, gusto nilang mag-compensate. Gusto nila i-compensate yung kaliitan ni Junjun sa pamamagitan ng pambubuli. Pero may isa pa. May isa pa. Sadyang ang bully ay duwag. Sila yung mga deep inside scared individuals. Minsan makikita mo sila dyan, nakatambay kasama ng tropa nila, nang hold up, nangungursunada, o nakikita mo sa high places. O minsan makikita mo dyan sa kongreso, mga bully. Pero observe nyo na lang yung politika natin. Sino man dyan sa mga congressman na yan, Kung yung ginagawa nila kay V P Sara na lang gawin sa kanila, iiyak at magmamakaawa, sinasabi ko sa inyo. Ganon sila kabay, kaduwag. Ayan, duwag na lang. So, ano ang lesson kung merong mga kabataang nakakapakinig? Ang kabataan ay pag-asa ng bayan natin. Hindi mo dapat i-bully yung kaklase mo. Kung naiiba siya sa inyo, unawain niyo siya. Baka naman balang araw magkatulungan kayo. Sa mga kabataan, wala kang makikita. A- ako sa experience ko, walang o bihirang-bihira yung lalaki na talagang may ibubuga na siya ang nauuna sa gulo. Bihirang-bihira. Madalang na madalang. Sabi nga ni Jordan Peterson, a good man is a capable man. Yung totoong magaling sa pakikipag-away, sa barilan, sa batas, sa mga diskarte, yung totoong mga lalaki na kaya kang patayin nang hindi mo sila makakasuhan at kaya kang yurakan sa anumang, sa anumang larangan, sa batas, sa politika, sa suntukan, sa barilan, sa kung ano paman. Ito yung mga hindi nauunang manakit ng kapwa. Ito yung mga hindi nangaapi ng kapwa. Yung nangaapi ng kapwa, sila ang tunay na mahihina. Kaya kung mahina ka, magpalakas ka, maging mabuti ka. Tulungan mo yung kapwa mo. Unawain mo yung kapwa mo kahit weird siya, kahit di mo siya gusto. Hindi mo kailangan magustuhan siya. Kailangan lang ay huwag mo siyang saktan at huwag mo siyang apihin. Yun lang, okay ka na. God bless.